Tapos maimbatuan ka sa Tony Talks, tapos maisipan mo mag-porn star.
Nandito kami sa seven eleven.
seven, seven twelve?
seven twelve. Nagpalamig kasi mainit. Pero alam niyo anong teknik dyan. Bumili ka ng icecream. <laughs>
Ano? O F W na kasi, kaya ganun ang mga item niya.
Oo. Hersheys. Branded, no?
Mm.
Oh, tama bro bro. Yan. Food trip kami. Bumili kami sa nightmarket ng pusit, oh. Sarap. one fifty. Pero grabe pala ang sarap nito. Grabe naman talaga yan.
Kaya, nakakahiya sa ano eh.
<laughs> Kita ka.
Alam mo naman kasi oh.
Makita ka ng ano, ng counter.
Hindi ko naman, hindi ko naman ko daw kasi eh. <laughs>
Tara, kain tayo guys. Paminsan-minsan kasi tuwing Sabado may nightmarket. Grabe yung paso natin. Di, kailangan natin kahit wala ng pera, hmm, di na natin masabing mahirap tayo, nakakain eh.
Oo, kumain pa rin.
<laughs>
Tara, tara, lakad-lakad tayo na.
Ha? Lakad agad?
Ano, yung ano ko, bili kong ganito, baka may mabitbit.
Hmm.
Diyan ka na muna, balikan ko na lang ikaw.
Sige, sige. Ama, wala namang ano dito. Malamig kasi dito eh. Pero bumili tayo ng icecream. Kasi grabe, sobrang grabe, sobrang init ng panahon. Ito pala eh, no? Halos fifty kasi bumili ako. Ito. seven eleven. Ito yung price niya, oh. Ano ba? Ito. Yan. ninety-nine siya, dalawa. Isa kami yung bro bro. Ito yung binili namin ito. one hundred fifty siya pero isang malaking pusit, madami. Tapos pre-night siya. Nilagyan ng white onion, sobrang sarap. Sulit yung one fifty. Hinati lang namin ni bro bro. Di pa nga ubos, marami pa oh. Diba, tinakasan ako ni bro bro. Basta usapang pagkain, go tayo lang. Kasi hindi na ako nainom eh. Hindi man tayo nagsisigarilyo. Ano naman ano tayo? Hindi naman sa sa maano mabuti tayong tao. Mabuti rin tayong tao. Pero hindi naman sa walang bisyo talaga. Pag-usapang pagkain, priority ko talaga yung pag sarili ko. Hmm, tandaan niyo yun, usapang pagkain, priority yung sarili niyo.
Kaya nakakain ako ng icecream. Kasi nag-exercise din tayo. Para hindi naman sobrang lobo ba. Sarap nung ano, maanghang. Tapos, tapos kanina, ganun. Bumili din tayo ng chicken breast. Yung fried, fifty. Tapos, so bumili rin ako ng shirt. Kami bro bro. Si bro bro damit. <clears throat> Kasi sobrang init ngayon.
Lami kaayo.
Lamig kayo. Yung pangtrabaho natin, shirt muna. Kasi sobrang init. Di nakakahinga yung itlog natin. Yan.
Pakita mo kung ano naman ang seven eleven.
Parang Pinas lang din to. Parang Pinas. Di, meron lang silang mga ano, gawang Taiwan. Tapos, yung hotdog oh, niluluto. Umiikot. Umiikot ba? Ayun oh. Umiikot. <laughs> Kaso, wala yatang tinapay.
Mahaba.
Ha? Sa baba ba? Ay, ito yun yung tinapay, hindi na init. Yung hotdog lang pala mainit. Ganon din, same lang din. Pero tayo, mas pinili natin yung pusit for the first time. For the first time natin kumain ng pusit dito ah. Oh. Sarap.
Lami.
Lami kayo.
Lami kaayo, icecream.
Kaya ikaw, sign mo na yan. <laughs> Mag-abroad. Abroad na ng pera, no? Nagpakasarap lang kami para libangin natin sarili sa sa hirap ng trabaho ah. Sabi ah.
Hirap magtrabaho sa amin.
Mm.
Maghapon ka nakaupo. Nakakapagod.
Kaya kailangan kumain.
Kung tinatamad ka na, pwede ka humiga. Matulog muna ng mga thirty minutes.
Solo. Solo muna.
Ganun kahirap. Kaya gusto ko na umuwi ng Pinas eh. Naturuan kayo maging tamad.
Bro, kain pa kain. Meron pa yan, oh.
Wala sa'yo yan. Mag-ice cream na ako.
Ito lang yan. Parehas lang din. Parehas lang din yan. Ida-digest din ang katawan mo.
Hindi pwede yun. Dessert to eh.
Ano ba yan? Grabe ang sarap.
Tapos inaantay pa talaga namin to na mahango. Kasi yung unang order ni Bro Bro is maliit, kaso wala. Yung pagkaluto lahat, parehas malalaki. Nagdagdag na lang kami ng twenty. one thirty kasi yung maliit.
Ang lami.
Lami kayo. So sulit.
Lami ice cream, oh. Hersheys. Galing from Korea.
Korea ba yan?
Lami kaayo.
Korea ba ang gawa?
Oh.
Ah, kaya pala may Korea na words. Oh. Okay ah. Kaya pala mahal. Kasi galing sa first class world country. Tama ba?
Galing sa second world country.
Kaya piliin mo ang Taiwan. Dahil parang Pina, parang Pinas lang.
Kaya piliin mo ang Taiwan.
Hindi, malapit lang kasi sa Pinas.
Dito ka makakahanap ng trabahong walang gawa. Maghapon nakaupo, tumitigas na ang puwet mo sa...
Sab. Pa naubos eh. Marami pa. Bro!
Ayoko na ba?
Bilis mo na magsawa.
I'm full. Guys, kayo na ako. Kung mapilit ka, sige, isa pa.
Ano kain?
Kamayin mo na kasi.
Kaya nga, mamaya, mamaya. Naka-vlog tayo eh. <laughs> Hindi, nagkakamay naman tayo tayo.
Grabe gastos natin ngayon ah.
Kaya nga eh. Hmm?
four hundred.
Kaysa, kaysa ipang inom natin, hindi naman tayo nainom.
four hundred sa akin kasi bumili ako ng damit.
Kain mo lang. Pero hindi sa akin, sobra pa.
Abo.
Dalawang daan. Orange, isang daan. Salad na agad. Pa. Limang daan na. Grabe.
Ah, isang libo isang araw. Isang ha, hindi nga isang araw. Isang libo isang, isang tatlong oras lang.
<laughs> Wala pa.
Grabe!
Grabe ba?
Ay.
Kainin ko muna to.
Ano tayo sa Pinas kaya huwag kayong